Uy, ano na naman yan dala-dala mo?
Hmm. Bumili tayo papaya.
<laughs> Yun o, papaya.
Grabe, ang bilis ah. Another one.
Galing, salo.
Ito pa.
<laughs>
Dalawa, pwede ito dalawa. Yo, yun lang.
Hindi umabot. Hindi umabot.
Muntik na.
Laglag. <laughs>
Alright.
Ito, dahil pang ano dito. Kamyas oh.
Yan, sa susunod, pwede yan.
Sarap to mga kachamba sa ano. Sa ano, sinaing na ano, tulingan.
Yan.
Napakasarap niyan. Dahil bunga, nalaglag pa yung kinuha ko. Ito mga kachamba. Hmm. Harap. Hindi maasim masyado. <laughs> Eh.